Hello, magandang tanghali po mga kaibigan, mga kapatid, mga kabarangay. Kamusta po kayo? Ito naman po tayo ngayon dahil dire-diretso lang po ang ating pag-vlog. <laughs> So, ito nga pala ating tanghalian na. Yung swimming pool, oh. Araw ngayon ng Biyernes, walang naliligo. Mail day ngayon. So, ang oras ngayon ay 12:01. Ah, 12:01. 1:01 na po. Sorry, 1:01. So, po. Oras po ng tanghalian. So, ito ngayon ang tanghalian natin. Tinapay, kape, sa isang Texas hamburger. Yan po ating tanghalian ngayon. So, what are you waiting for? Let's go! Para makain tayo. Tanghalian lang naman kasi ayoko kumain ng kanin. Tinatamad akong kumain ng kanin. So, ito lang muna. May palaman naman to na, ano, na tsokolate na Nutella. So, kain po tayo. Ano mga kabayan? Pinanood ko uli yung video ni Vice President Sara Duterte. Pinakinggan ko, pinag-isipan ko mabuti. Biro mo, Vice President ka. Isang respetadong tao sa buong Pilipinas. Kinikilala ka, tinitingala ka. Pero, bakit kailangan mo pagbantaan ng presidente natin? Di ba? Kahit na vice president ka na, hindi dapat. Kasi lumalabas na wala kang respeto sa mas nakakataas sa'yo. Di ba? Okay. Bongbong. Kasi yung asawa niya, si First Lady, walang kwenta yun, yung asawa nun, si Liza Araneta. Talagang corruption yung babae nun. Adik pa. Ang dapat? Respeto mo.
Yeah. Respeto mo si presidente niyo. Asawa niya ganun din, kahit na mga garubal din na tao. Respeto mo lang. Pero magbabanta ka. Death threat yan. Talagang makukulong ka ron. Yung sa US na, sa Congress, ano? May isang Indian national na pinagbanta yung mga judge doon. Death threat. Kaso kagad, kulong. Tapos ang bail niya, $1 million. Iyak yung ano. Iyak yung Indian national na babae. Si Miss Patel. Miss Patel o Mrs. Patel? Iyak siya. Alam niyo, mga kabayan, kung sino pa yung mga edukadong tao sa atin, mapa-Congress, senador, presidente, first lady, vice president, sila pa yung mga walang hiyang tao. Di ba? Isipin niyo mabuti. Mga unprofessional silang tao. Gaya ng isa, vice president. Puro pagbabanta, papatay niya presidente. Yung presidente naman, pag nag-speech, mali-mali naman. Kakanda upal. Ang dami, oh. Ang dami ng mabuti na lang, presidente, mabuti na lang, napagtanim na kami, napag-harvest na. Saktong-sakto. Nakapag-dance, biglang nag-harvest. Di ba? Tapos yung first lady naman, nasama sa lotto. Bukobra ng 1 bilyon. Diba? Biro mo sa lotto, kumukobra ka ng 1 bilyon, first lady ka. Ay, biglang lumabas ang pangalan mo. Ikaw palang mastermind doon.
Diba? Tapos ngayon, meron naman sa Congress. May isang tao sa Congress na spy pala ng China. Diba? Meron naman senador. May isang senador. Bibili ng lupa mo, gagawin naman niyang real estate. Gagawin niyang, ano, i-develop niya, gagawin niyang <laughs> village. <laughs> No? Senador yun. DENR sa Bohol. Ginawang yung heritage doon na yung mga Chocolate Hills. Ginawang resort. Di ba? Ano nangyari doon? Mga heritage site natin, ginawang beach resort. Sabi. Yan ang kawalang hiya ng DENR sa Bohol. Mayor kasabwat doon. Dapat na pinaparusahan yung mga yun. Pinagmumulta ng mga milyon-milyon. Trillanes. Isang dating sundalo. Ang kaso, nagkudeta. Tapos ang senador. <laughs> Nakapagtaka pa. Hindi nagkaroon ng pera. Sabi sa imbestigahan yan. Di ba? Puro opisyal ng gobyerno ang mga hayop. Isipin niyo, mindset lang.
Yung mga drug lord sa atin, pusher, mga holdupper, dapat sila pagsamasamahin ng gobyerno, ay mga pusher, mga rapist, mga tao sa kongreso. Dapat sila pag-isahin. Mas, sila pa yung mas masasamang tao kasi alam na yung pusher, talagang pusher na, alam mo masama na yan. Nakakalungkot lang, ha? Nakakalungkot lang isipin, biro mo, abogado, senador, congressman, mayor. Sila pa yung mga masasamang tao. Wala silang pinagkaiba sa mga pusher, sa mga addict, sa mga rapist, sa mga magnanakaw, holdupper. Ha? Wala silang pinagkaiba doon. Isa lang sila, isa lang balat doon. Ang kawawa, tayo mga Pilipino, trabaho tayo ng trabaho. Hulog tayo ng SSS. PhilHealth. Pag-ibig, pag-ibig, di mo na maalam kung saan napupunta. Diba? Tayo mga ordinary mamamayan ang kawawa. Hindi nila iniisip yung bagay, hindi naman nila kailangan isipin tayo. Kasi ang alam lang naman nila, makakulimbat ng kwarta. Yan, yun lang eh. Makakuha ng pondo.
Tapos yun, nakakuha ng pondo, punta rito, punta ron, pagawa rito, pagawa ron, bili ng kotse, bili ng bahay. Yeah? Yun ang alam nila eh. Luho rito, luho, luho dyan. Kawawa tayo ngayon. Di ba? Mindset lang. Kung sino pa yung mga nanunungkulan sa Pilipinas, sila pa yung mga hayop, mga galing. Pagmasdan nyo maigi. Kasi yung hold-upper, alam mo naman hold-upper, masama yan. Makapag-ingat ka dyan. Yung pusher, drug lord, talaga masasama yan. Talaga masama na yan, di ba? Yung mga mandurukot, mga magnanakaw, mga rapist, talaga masasama rin yan. Ngayon, sino ba? Pag-isahin mo na lang sila lahat, pagsama-samahin na lang natin. Wala silang pinagkaiba ron. Kaya lang, hindi. May pinagkaiba. Kasi sila mga professional na hayop. Ha? Kapag-aral. Kapag-aral ka, pero saan mo naman ginagamit? Sa kahayupan. Yeah? Kain po tayo. Ito, hamburger. Tapos yan, Trililing. Kakandidato sa Caloocan. Uy, no, siguro. Mahirap na, baka mamaya ang Caloocan ibenta niyan. Kaya mga kababayan, mga taga-Caloocan ha, huwag niyo boboto si Trililing, baka ibenta ang Caloocan. Imbis na yung Andres Bonifacio ron, magiging China Bonifacio, magiging China yun. Huwag niyo boboto yun. Maghanap siya ng sarili niyang bayan na ito kumandidato ng pagka-mayor. Huwag na, ano. Baka mamaya mag Beijing City yun. O Guangzhou City. No? Hindi sa Caloocan.
Mawawala yung pagka-landmark ng 10 Avenue, 9 Avenue, 8 Avenue, 10 Avenue, 7 Avenue. Baka mawala yung pagka-landmark dun. Kasi malapitan. Ha? Ang tawag niya pagka mga taga-Caloocan, solid din tayo, malapitan. Yung boto natin, malapitan. Boto ko, pwede na, hindi taga-Caloocan yan. Hindi man rehistro sa Caloocan yun. Mamaya, benta niya yung monumento sa China. Kaya kayo magkakamit boto si Frililin. Walang hiya yan po, corruption din yun. Magkano kaya nila naibenta sa Spratly? Di ba? Magkano kaya? Magkano kaya naging kickback niya? Dahil siya yung utusan ni PNoy dun. Kaya makipag-negotiate. No?
Kaya nakikipagnegosyo sa China. Kawawa mga Pilipino. Kawawa naman tayo. Hindi nila pinapahalaga ng ating mga pinaghirapan. Kawawa tayo. Buti na lang kahit papaano eh. May sumusuporta para sa ating mga bansa. Diba? Japan, America, Australia, Canada. Pero saan ba napupunta? Sa gobyerno pa rin. Wala pa rin nangyayari sa mga sa Pilipinas. Eh. Imbes na dapat ang ginagawa ng gobyerno natin, naglalagay ng tatayo ng mga eskwelahan, mga facility, mga sports facility, no? Sa trabaho, sports facility, pabrika. Kaya lang ang masama <laughs> naman, tatayo ka ng pabrika. Ito pa, tatayo ka ng pabrika. Ito ba naman mga gunggong natin mga kababayan? Pag nakapasok sa pabrika, magpagtrabaho, magtatayo ng union. Di ba? Ito, pakinggan niyo ha.
Ang Japanese company, American company, magtatayo ng kumpanya, mapabrika. Tapos ito naman mga hinayang na mga kababayan natin, magtatrabaho, pagkatapos magtrabaho, magtatayo ng union. Bakit ka magtatayo ng union? Isang tao tinanggal. Tapos, pag tinanggal isang tao, magbabarkada kayong lahat, di kayo papasok. Isang tao lang ang tinanggal. Eh, ilang tao yung hinayang, ilang tao ang magugutom, ilang pamilya walang magugutom, walang makakain. Hindi ba naman mga engot? Isipin mo lang, oh, tinanggal isang tao. Oh, may union kayo. Oh, di lahat, kung halimbawa, isang kumpanya, meron 100 katao. Oh, di 100 katao, yung worker na hindi magtatrabaho. Di ilang pamilya nagutom yun. Oh, di yung may-ari ng kumpanya, yung mga kumpanya, magtatayo ng uli na ibang kumpanya doon sa ibang lugar. Di ba? Ginutom mo. Bakit kaya siya tinanggal? Kasi, hindi maganda gawa niya. Kaya siya tinanggal sa trabaho. Di ba? Ano lang yan eh. Hindi na siya sa'yo, hindi maganda performance mo, kaya tinanggal sa trabaho. Di ba? Ganun yan eh. Hindi nasiyahan sa'yo. Uminom lang po ako ng Adol para sumakit yung ulo ko. Medyo sumasakit ulo ko eh. Ilang pamilya ginutom ninyo? Dahil lang sa isang tao, pinagpalit niyo yung isang tao sa 100 pamilya. <laughs> Kaya kayo mga kaibigan, magtatrabaho kayo, huwag na kayo sumali sa mga union. At kaya naman mga namumuno-muno sa mga organisasyon niya, itigil niya kasi hayaan siya, tinanggal siya kasi hindi siya ang professional gawa niya, trabaho niya. Diba? Kaya mo, talaga, isa lang yan eh. O maghanap ulit siya ng ibang trabaho. Tinanggal 100, no? So, tapos ba-blacklisted pa kayo. Paano kayo ngayon matatanggap? Paano pamilya niyo? Gutom. Mindset ba? Mindset. Kaya kayo, pag may ano, huwag kayo sasali sa union, hayaan mo silang masuma, hayaan mo iba. Magtayo ng union, basta ikaw, sumali sa mga union. Kasi ano yan eh, magugutom ka lang niya, magugutom ang pamilya mo. Aabutin ng taon yan. Ano ba pinaglalaban mo? Pinaglalaban mo isang tao sa isang tao sa 100 tao. Kaya mo siya magutom. Mabubuhay yan. Kaysa doon sa 100 tao na magugutom, pamilya, mga bata mo. Diba?
Kaya sa magutom, mawala siya ng trabaho. Ito lang, isa lang yan eh. Huwag mo ipagpalit yung 100 tao sa isang tao lang. Mindset ba? Mindset. Diba? Mindset. Kaya natatawa ko sa amin, sa mga Caloocan, yung mga nakikita ko mga nagrarally-rally sa mga nag-aaklas, yung mga pabrika. Pinanonood namin yan, pinagtatawanan namin. Sabi ko, sira ulo ka ako. Isang tao tinanggal, lahat sila hindi nagtrabaho. Sino na ngayon ang nagutom? Kawawa yung pamilya nila. Ay, yung pabrika na nagsara, pupunta ulit sa ibang lugar yan, doon ulit sila magtatayo. Ganun lang eh. O, doon sila mag-hire ngayon ng tao. Sino ngayon ang nagutom? Yung pabrika o yung mga dati nagtatrabaho sa pabrika? Mindset. <laughs> Mindset. Hayaan mo sila magtayo, magtayo ka na magtayo ng union dyan. Bahala kayo. Pag tinanggal kayo, di kayo magrally-rally sa magwelga-welga na yan. Ha? Hindi nakakatulong yung welga na yan. Gusto mo, ibabalik mo sa trabaho. Kaya nga tinerminate yun dahil hindi nga maganda performance niya eh. So, gusto pa ninyo ibalik. Eh, gutom na kayo. Inar kayo. Ang isang tao, kaya palitan ng may-ari ng 5 tao. Natatanda mo sa isang kumpanya. Kung mahusay ka, kaya niya palitan ng 5. O higit pa. Kasi siya nagpapasweldo siya. Ikaw, trabahador ka lang. Kaya huwag kang aangas-angas sa trabaho mo. Dahil isang tsugi lang siya, tapos ka. Pwede ka niyang palitan ng 5. Mindset na mindset. Ka magmamalaki. Kala mga Pilipino, ganyan eh. Konting karunungan, mapagmataas na eh. <laughs> Hindi niya alam, trabahador lang siya. Isang sipa lang siya, wala na. Palitan ka ng 3, 5. <laughs> Wala na, gutom ka na. Kaya dapat tayo mga Pilipino, low profile, ha? Huwag tayo magmamayabang, ha? Sa pagdating sa trabaho, yung union-union na yan, hindi nakakatulong sa pamilya. Nakakasira yun ng pamilya. Totoo, nakakasira sa pamilya yun.
Kaya ako sa inyo, huwag natin iboto si Triling sa kalokohan. Itsugi, itsugi. Pauwi doon sa kanilang, doon sa bayan nila. Pauwi yan. <laughs> So, yun lang po. Nandito na po, pinuputol ko na po ang ating pag-video, pag-vlog. So, sana nagustuhan niyo po ang ating magandang talakayan. So, yun lang po. Para ano, nakapag-subscribe po kayo sa aking channel, pakipindot po ang notification bell, like, share, comment po kayo. Yun lang po, maraming po salamat. Bye-bye!